Malawak na karagatan, dala'y alon at agos ng kaalaman. Bawat hila ng lambat, hangad ay pag-unlad at pag-angat. Dahil aquatic ikaw, aquatic ikaw, katulong sa pag-asenso, kasama sa pagtuklas ng kaalamang makabago. Aqua at ikaw.
Pag B four at K B X ang kasama mo, mapupuno ang isip at puso. Kaagapay ni Batang sa pag-asenso, dahil Aqua at ikaw ang bida dito. Dahil Aqua at ikaw, Aqua at ikaw, katulong sa pag-asenso, kasama sa pagtuklas ng kaalamang makabago. Aqua at ikaw, Aqua at ikaw, Aqua at ikaw.
Magandang uh, Tuesday morning sa ating lahat, sa mga kaakwa natin na nakikinig, nak- nakikinood at nakasubaybay sa ating Facebook live streaming at syempre sa ating uh, radio frequency ninety-six point five. Kayo po ay nakatutok sa panibagong episode ng uh, Aqua at Ikaw. And I think this will be the last, nako, last episode na natin for our partnership program with B F A R. Ano, at uh, kung titingnan natin, ito na yung pangpito. Kung hindi ako nagkakamali, pangpito na nating uh, episode. At kahit ito ay uh, pinakahuli na, syempre kailangan hindi pa rin nagkukulang sa impormasyon at kaalaman ang ibibigay natin ngayong araw. At para nga pag-usapan natin for this episode, ay uh, ang pag-uusapan natin ay ang licensing at ang Vessel Monitoring System or V M S ng B F A R four A CALABARZON. At para samahan tayo na bigyan ng kanyang mga kaalaman, uh, makakasama natin ang resource person from B F A R four A. Good morning po, sir. Pakilala muna po tayo.
Good morning, ma'am. Uh, good morning sa ating mga tagapakinig. Uh, ako po pala si Manuel Banton, uh, Officer in Charge ng Regulatory and License Section, uh, holding uh, position po ng uh, Senior Fishing Regulation Officer ng uh, B F A R Regional Office Number four A.
Ayun. So si Sir ay uh, from uh, B F A R four A. At uh, dito nga, malalaman natin ano ba yung meron din sa licensing and vessel monitoring system. Sir, baka pwedeng bigyan niyo po kami kahit konting pahapyaw. Ano ba yung meron dun sa licensing?
Yes po. Ah, pagdating po sa Regulatory and Licensing Section, ito po ay under ng ah, ah, F M R E D or Fisheries Regulatory ah, Fisheries Management Regulatory and Enforcement Division. So isang section po ito ng F M R E D. So pagdating po sa licensing, ang ating gawain diyan is ah, lahat po ng mga ah, commercial, ah, commercial sector o commercial fishing vessel na mag-a-apply na application is ating ah, ah, i-evaluate or ah, titingnan yung kanilang mga application kung dapat ba natin bigyan to ng lisensya or permit. So, gayon din po ah, sa mga nakasaad pagdating sa licensing, may maron, may meron pong mga regulation na dapat sundin ang ating mga applicant.
Alright, so that's it. Ano, licensing. So, um, tawag dito, um, ito ay nag-range mula dun sa hanggang sa maliliit, hanggang sa pinakamalalaking vessels. Tama po?
Yes po, ah, ah, nagsisimula po ang ah, ah, commercial fishing vessel sa three point one gross tonnage ah, to one hundred fifty above gross tonnage.
Ano naman po, sir, kaya yung ano, yung vessel monitoring system na tinatawag?
So itong ah, vessel monitoring system, ito ay ah, V M S, ah, ito yung ay isang ah, device na kung saan ah, ikinakabit natin sa mga commercial fishing vessel, small scale, medium, and large. So mayroon po tayong regulation regarding diyan sa V M S na ah, ang isang regulation natin dito is yung uh, kasaad siya, nakasaad siya doon sa, sa licensing under Section thirteen ng Fisheries Administrative Order one nine eight dash one na kung saan nga po lahat ba-, bago ma-approve ang mga lisensya dapat mag-comply siya sa vessel monitoring measure. At the same time, yung, rele-, ah, yung relevant na existing na Fisheries Administra-, Ad-, Administrative Order, ito ay yung F-, ah, F A O two six six na lahat ng, ah, commercial Philippine flag vessel sa Pilipinas is dapat merong V M S.
Ayun, so magkadikit pala, ano po, ayun ano. Ano naman po yung mga types ng fishing gears and vessels yung binibigyan niyo po ng uh, lisensya and saan po sila allowed na mag-operate?
Ah, yes, oo. So sa, sa Region four A, so mayroon tayo kasing mga fishing, ah, classification of fishing gear. So sa surrounding net, yung ating naibigay na lisensya, pag sinabi nating surrounding net, ito yung ano yung, ah, ah, ring net at saka purse seine. Pag sinabi nating ring net, ito yung locally known as sai. At ito na mga purse seine is locally known as ah, pangulong. So yung, ah, ah, pagka, para ma-, maibigay natin sa ating tagapakinig ang pagkakaiba nitong dalawa, itong, ah, <clears throat> ah, ring net or taksay, ang band or bulsa ng kanilang uh, lambat ay nasa sa gitna, sa center, center ng kanilang lambat. While ito ng mga purse seine or pangulong, nasa sa one side yung kanilang bulsa ng lambat. At ang way ng operation nitong dalawang ito, pag pareho silang surrounding net, is yung, ah, itong ring net is manual yung hauling, ito namang purse seine, ay ginagamitan nila ng pa-, power block. Ganon din po, ah, may isa pa po din tayo na, ah, isa, isa lang yan po, ah, dalawa, ah, isa sa, sa mga fishing gear, meron pa rin po tayo na sinatawag na stationary lift net.
Ayun.
Ito po ay yung bagnet. Ah, so bagnet lang po yung gumagamit na commercial. So ang way ng operation nito is lifting. Ano po? Gayon din po, ito pong mga nasasabi kong ano, may mga regulation. Itong ring net, uh, purse seine, tsaka bagnet. Pagdating po sa ring net at purse seine, dapat sumunod sila sa regulation, yung, ah, mesh size. So ang mesh size po nitong, ah, ring net tsaka pangulong, ah, ay meron po tayong Fisheries Administrative Order one five five dash one na kung saan dapat nasa sa seventeen knot yung bulsa, yung mesh size ng bulsa ng kanilang ginagamit ng lambat. While ito naman pong, ah, ganun din po sa bagnet. So tatlo yan po, ah, ring net, ah, pangulong, at saka po, ah, bagnet. Kung ang target species naman po ng, ah, isang, ah, purse seine or pangulong is tuna, so ang regulation po na mag-, mag-a-apply niya diyan is yung Fisheries Administrative Order one eight eight. So ito dito nakasaad na kung tuna ang iyong target species, dapat ang band o bulsa ng iyong lambat is three point three point five inches. So meron din po tayong nalilisensyahan na mga, ah, hook and line. So ano ba yung mga nakasaad sa hook and line? So meron po tayong hand line. So yan po yung karamihan sa atin na nabibigyan natin na ng hand line. Ano po yung mga, mga hook and line is a hand line. So meron din po tayo sa mga gill net. May encircling gill net tayong nabibigyan ng lisensya at meron din tayong drift gill net na nabibigyan ng lisensya. So yun po, yun po yung mga fishing gear sa ngayon sa Region four A ang ating na, na nabibigyan po ng mga lisensya. So kung may mga darating pa po sa ano, so i-inspect pa rin po namin yung kanilang mga gear na ginagamit.
Yung po bang binibigyan nyo ng mga lisensya ng mga vessels, may kanya-kanya ba silang location? Halimbawa, ito ay si, si vessel A ay dito lang dapat uh, kumuha ng isda, or pwede po sila or regulated po sila kung saan man?
Ah, yes. Um, may mga area po sila. Lahat po ng mga commercial fishing vessel, ma'am, na binibigay nating lisensya is ang operation nila is sa Philippine water. So beyond fifteen kilometers po. Kasi yung municipal water, yun po yung fifteen, ano, fifteen kilometers. So beyond fifteen kilometers dapat sila mag-operate. Unless lang po, meron pong nakalagay sa ating ah, ah, batas, yung ah, ah, sa Republic Act eighty-five fifty as amended by ten six five four na under Section eighteen, uh, use of municipal waters na ten point one to fifteen kilometers, kung meron man pong nagawang L G U na ganitong ordinansa, maaaring payagan ng small scale at saka medium scale commercial fishing vessel. Pero dapat po sundin yung mga alituntunin na uh, not less than seven fathom yung dipa at dapat po mayroong mga public consultations.
Ayun, at least ano, alam nila ano po, ah, siguro naman ino-orient sila ano pag binibigyan po sila ng lisensya regarding dun sa mga regulations at dapat po nilang sundin. Ano po?
Yes po ma'am, ah, ito po ay in, nakala, nakasaad din sa sa ah, likod ng ah, sa likod ng kanilang lisensyang tatanggapin, nakalagay po. At, at hindi lang po naman nakalagay doon, ini-orient din naman po bago natin ibigay yung kanilang lisensya, bago nila kunin, sinasabi natin yung mga regulation na dapat nilang sundin.
Ayun, malinaw. So ano naman po yung mga requirements para ang isang ah, fishing vessel ay makapag-process ng license?
Ah, yes. Oh. Dating po sa new application, ah, ang ah, ito po yung mga requirements. Ano po, ah, yung duly accomplished uh, notarized form na ma- na maibibigay po sa amin, ah, maibigay po namin sa mga applicant, yung po yung sa B F A R kinukuha. So ang pinaka ah, ano po, kailangan po meron po silang ah, marina documents. Unang-una po, ito po yung Certificate of Ownership, ah, Certificate of Philippine Registry, ah, Fishing Vessel Safety Certificate. Ito po yung kukunin nila sa marina. Ano po, kailangan nakarehistro sila sa yung bangka nila sa marina. So gayon din po, magsusumite din po yung ah, applicant ng grill mat na indicating po yung kanilang proposed fishing ground. Tapos ah uh, magsusumite din po sila ng ah, affidavit of no pending case ng kanilang ah, bangka. Ano po. So gayon din po, kung ito po ay ah, ah, talagang kinakailangan, kinakailangan magsumite sila ng construction clearance na approved by B F A R. So before mag-apply, ah, eh, ah, dapat ah, ito naman na i-disseminate natin na lahat ng mga magpapagawa ng commercial fishing vessel ay magre-request lang po sa atin sa B F A R na, na for construction clearance. Ito naman po ay agaran nating uh, i-verify kung talagang ah, nagawa na yung bangka o hindi pa. Sa, ah, kung hindi pa at ma-based doon sa verification, ito na may magagrant sa kanila yung construction clearance. Gayon din po kung sa ibang bansa po na import, importation clearance, kailangan din po talaga silang room request.
ng, ah, ng clearance before silang ah, mag, ah, mag-proceed sa kanilang mga application. And the same time, ang kasunod po nating ah, ano, ah, requirements is ah, yung ah, pagdating sa fishing gear naman, kailangan magsumite sila ng gear design na kung saan ito po ay ah, ah, permado ng kanilang net mender at saka nung mismong may-ari ng, ng bangka. Ah, gayon din po yung ah, ah, magsusumite sila ng ah, ng ah, kung kung corporation po o, o fishing companies, ah, kailangan sila magsumite ng ah, bylaws at saka nakaregister sila sa ano sa S E C, ano sa sa S E C sila nakaregister. Tapos yung pinaka-last po natin ano, kagaya na nabanggit ko, under section thirteen ah, ng one ninety-eight ah, dash one, kailangan ah, mag-comply sila doon sa vessel monitoring ah, measure o kailangan meron silang V M S na nakakabit sa kanilang bangka. Iyon po sa new.
Ayun.
Pag, pagdating naman ma'am sa renewal, sa, sa new kasi ma'am, ah, ang new po kasi ang approval niyan is ah, aming central office. Pagdating sa renewal po, pag renewal na po, na-delegate na po sa amin yan ng central office, ang approval na po is dito na sa regional office. So pagdating po sa renewal, medyo mababawasan na po. Ano po, ah, pagdating sa marina documents, ang kailangan na lang is fishing vessel safety certificate. Pero iba-verify din po namin kasi yung pong ah, Certificate of Philippine Registry na from Marina, ang validity po nito is five years. So titingnan namin kung, ah, kung okay pa, kung valid pa yung fishing vessels at ah, yung Certificate of Philippine Registry, kung valid pa, hindi na po namin sila yan. Pero kung, kung expired na po, i-update lang po nila yun. I-update lang po nila yung ano, no? So magpapasa. So yun lang po, ah, ang ah, medyo nabawasan, nawala na po yung Certificate of Ownership kasi nakapagpasa na sila. So yun lang lang po sa pagdating sa Marina. Yung the rest po kanina nabanggit ko sa inyo, yun pa rin po yung kanilang i- ipapasa.
Ayun, medyo madami pala din. Ano po at saka matiltil. Pero sabi nga ni sir, pag naman renewal na, medyo mas madali na. Sir, okay lang bang itanong, may mga fees din ba ito na kaakibat? May babayaran din ba sila pag nag-apply uh, sila for license?
Ah, y- eh, yes po ma'am, ah, mayroon po silang babayadan na application fee. So ito po ay ano, ah, based po ma'am to sa ano ha, kasi mayroon po tayong ah, fishing vessel na ah, kina- kinlassify po natin yung classification ng fishing vessel. Pag po sinabing classify po natin, meron po tayong tinatawag na sinabi ko ano, small scale commercial ah, ah, small scale commercial fishing, fishing vessel. Ito ay yung three point one gross tonnage to twenty gross tonnage. So yung medium scale naman po, ito po yung twenty point one to one hundred fifty uh, gross tonnage. At yung large scale commercial fishing vessel po, ito po naman ay yung, uh, yung uh, one hundred fifty above gross tonnage. So may kanya-kanya based po sa gross tonnage yung, yung kanilang uh, application fee at saka license fee na kanilang babayadan. So kung susumahin po, hindi naman ganun kaano ang sa small scale sa amin na ano, ang pinakababayadan lang nila dito is three thousand below. So yung yung validity validity naman po ng ah, license is good for three years, renewable po.
Ayun, ano naman pala, um, kaya naman, ano po. And punta naman po tayo dun sa may vessel monitoring system. Paano po ba nakakatulong yung V M S pa, sa pag-prevent po ng mga illegal, unreported and unregulated uh, fishing activities?
Ah, yes po, yan po. Ah, ang vessel monitoring system, ah, ito po, ah, V M S, ay ito po ay mahalagang kasangkapan sa pagpigil ng illegal, unreported and unregulated fishing activity sa pamamagitan ng pagbibigay ng maaasahang mekanismo para sa monitoring, control, and surveillance ng mga operasyon sa pangingisda. So katulad po nito, real time, pagdating sa real time po yung bato ng V M S. So para po masubaybayan natin at matiyak ang fishing vessel na sila ay nag-ooperate sa sa tama o sa lugar na kanilang ah, ah, pangingisdaan. So yun po, maano po agad natin, madidetect po natin. And then gayon din po, may geofencing din po pagdating sa vessel, ah, sa V M S. So kung, kung ang isang bangka ay pumasok sa sa lugar na na hindi nila pangingisdaan or sasabihin natin pumasok sa sa marine protected areas or yung fishery reserve or may mga may mga pinagbabawal na lugar, ito po ay agad na mapapadalhan natin ng alert para mabilis ang action po. So gayon din po pagdating sa sa pag-uulat ng kanilang catch recording. So real time din po, after nilang makapag-gather ng fish, ng fish, may i-record nila dito sa ah, electronic reporting system kung ano-ano yung kanilang mga nahuli, gaano kadami yung nahuli at saan, na, saan nila nahuli. Gayon din po, i-record din nila dito kung saan nila i- i- idadalhin yung kanilang mga huli.
Very, ano pala, helpful talaga yung V M S, ano po. Ano bang itsu-, tin-, akin pong, uh, tinitingnan anong itsura ng V M S. Para siya palang black box, ano po? Tama ba?
Yes po, ma'am. Opo. Yes po, ma'am. Para mong ah, is- isa siyang square na black box. Yan po, parang box lang siya. Nandoon, ma'am, ah, nandoon ah, for an ah, in addition information, ma'am, ano po, ang ah, B F A R po, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, eh meron pong proyekto. Ito po yung tinatawag nating Integrated Marine Environment Monitoring System or I M E M S. So dito po sa project ng I M E M S, may tatlo po tayong component. So ang una po nating component is yung uh, po, uh, Fourth Coastal ah, Monitoring System Type one na kung saan ito po ay binubuo ng, ah, ng Regional Monitoring Center, may tower din po. So, yung ikalawa pong component is yung Port Coastal Monitoring System Type two na kung saan ito po ay ating inilalagay sa, sa mga facilities po ng B F A R at kung hindi po sa facilities po ng B F A R, sa mga partner agency po natin na facilities like local government unit, ah, sa mga partner nating Philippine Coast Guard na substation. So nilalagyan po natin ng antena. At ngayon po yung <clears throat> yung ikatlo pong component nito, eh yun nga po, B M S, kung saan ilalagyan po natin lahat po ng mga commercial fishing vessel registered and licensed, ilalagyan po natin ng B M S. So yun po. Sa kasalukuyan po, ah, sa amin po sa Region four A, meron na po tayong, ah, three hundred forty-five na na-install na, na B M S sa commercial fishing vessel at, ah, ongoing na ongoing pa rin po yung ating installation, ah, ng B M S sa ating mga commercial fishing vessel.
Ayun, ano po yun, binabayaran po ng commercial fishing vessel or talagang binibigay lang po yun B F A R or sa, kasama po yun sa fee?
Yes po. Ah, ito nga pong programa natin ng B F A R is libre po natin ibibigay yan sa mga commercial fishing vessel. Kaya sabi nga po namin na dapat pakaingatan itong B M S sapagkat sa renewal, sa renewal condition yung B M S pa rin. Sapagkat kung hindi natin makita ito, may inspect ng ating mga inspector from the Provincial Fisheries Office, kung hindi nila makita na ito ay gumagana, ay B M S. Eh, eh, kaya yun, na, nag, uh, ano naman ang may-ari, naiingatan nila yung B M S natin binigay. Ayun nga, para sila maka, maka-avail ng, uh, libreng, uh, B M S na ibibigay ng B F A R, dapat lang, uh, B, uh, magsumite sila ng, uh, M M S I number na kinukuha ito sa, sa M B C. So yun lang yung, yung kailangan nila para mabigyan sila ng, uh, unit na B M S.
Ayun, ano, li- libre naman pala siya na ay binibigay. At least, at saka nakakatuwa po siya, ano, kasi uh, hindi lang siya to prevent nga yung I U U, uh, fishing activities, but uh, to monitor na rin, ano, kung gaya ng sinabi ni Sir kanina, um, ilan ang nahuli nila. At sir, na, matanong ko lang pala, kasi di ba nabanggit niyo yung Pangulong? Dito kasi sa, sa atin, ano, very used yung word na Pangulong. And di ba po yun ay nagtatagal sila sa uh, barko ng ilang uh, araw, buwan? Ano po yun? Na, uh, tawag dito, uh, nare-regulate niyo rin po ba yun kung gaano sila katagal dapat magtagal or depende na po yun sa kanila?
Ah, y- ah, depende na yan ma'am sa kanila kasi yung mga pangulong nga po natin o purse seine, talagang napakalalayo ng ah, kanilang fishing ground. So depende yun sa kanila ma'am, pero usually yung mga ganang ah, pangulong, ah, twenty-one days, nabalik na. Kung hindi man po sila makabalik, mayroon silang mga, may mga support vessel. So yung mga support vessel, ito ay yung, uh, ito yung mga uh, fish carrier niya, nila or uh, uh, saka po lifeboat. So yan, yun na lang yung bumabalik sa tabi. Yo, so yung, yung sila na rin yung nagdadala ng kanilang mga huli sa tabi. Kung hindi agad-agad sila makakatabi.
Ayun. So, kanila na pala yung ano, no, um, discretion na nila yun. So, ayun lang naman, sir. Grabe, uh, napakaliit na time, pero grabeng informations ang nadagdag sa atin about licensing and V M S na very helpful sa ating mga commercial fishing vessels. Sir, baka may gusto kayong sabihin sa ating mga um, uh, mangingisda at sa inyong mga stakeholders?
Ah, yes po. Ah, bago ko po pala ano, um, bago magbitaw ng huling pananalita, ah, isa pa po, ah, pahabol din po, ano, kagandahan din po ng V M S. Ah, wag naman sana, yun lagi ang sinasabi ko sa ating mga, ah, stakeholders, saka mga, mga commercial, ah, fishing vessel, ah, owner na wag naman sanang mangyari yun, yung, yung mga, mga hindi magagandang pang-, pangyayari sa dagat. Ah, yung V M S kasi, just in case na mayroong trouble yung bangka o nasiraan sila o naputulan sila ng paltik, meron sila doong emergency alarm. Emergency alarm na pwede nilang pindutin na, ma-, na ma-, ma-, malaman namin sa Regional Monitoring Center na meron sila, kailangan nila ng tulong. So agad-agad natin din, ma-alerto din kami na meron na kailangan ng bangka yun ng tulong. Yun yung kagandahan, merong, ah, ah, emergency alert doon pag kung sakali mang sila ay masiraan sa bangka, kung anong mangyari. So yun, ah, yung final, ah, pagdating sa ano, ah, sa, ah, sa ating mga stakeholders, ah, sa, ah, commercial sectors. So, ah, ah, kami ay nagpapasalamat sapagkat yung suporta ninyo doon sa mga alituntunin, ah, sa mga papatupad ng batas, eh, kayo po ay, ah, sumusunod. Ah, ang, ang ano po nito, kagandahan nito, hindi po natin ito ginawa itong, ah, mga alituntunin para higpitan, kung bagkus ito po ay ating ginawa para mapangalagaan natin yung yamang likas dagat. So habang hanggang tumatagal, ating ma-, mapangalagaan, maparami pa natin yung ating mga huli. Ano po? So itong mga alituntunin, hindi po ito paghihigpit, o ito po ay bagkus, ito po ay ating, ah, ah, pagtutulong-tulungan para mapa-, mapayaman po yung ating mga huli o mapaano pa natin yaman likas dagat.
Ayun, thank you so much po, Sir Manuel. At salamat din syempre sa mga samahan natin dyan sa B F A R four A Calabarzon. And this is a very, very fruitful last episode. At masaya po kami na si Sir Manuel ang nakasama namin kasi uh, pinantayan niya ang <laughs> lahat ng mga naunang episodes kung paanong tayo ay naging uh, ah, knowledgeable. Ano, kahit tayo ay kumbaga local communities lang, mas maganda rin na alam natin kung ano-ano ba yung mga sakop niyang licensing, yung V M S, para saan, para at least pag may kakilala tayo na, ah, gustong malaman yan, ay, ah, alam natin kahit pa paano may knowledge tayo at ma-, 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 ma-share natin sa kanila. Again, thank you so much po, Sir Manuel. Have a great day and I hope you have a very, uh, Merry Christmas, sir. <laughs> Salamat po.
Thank you din, ma'am. Merry Christmas din po. Thank you po.
Malawak na karagatan, dala'y alon at agos ng kaalaman. Bawat hila ng lambat, hangad ay pag-unlad at pag-angat. Dahil aquatic ikaw, aquatic ikaw, katulong sa pag-asenso, kasama sa pagtuklas ng kaalamang makabago. Aqua at ikaw.
Pag B four at K B X ang kasama mo, mapupuno ang isip at puso. Kaagapay ni Batang sa pag-asenso, dahil Aqua at ikaw ang bida dito. Dahil Aqua at ikaw, Aqua at ikaw, katulong sa pag-asenso, kasama sa pagtuklas ng kaalamang makabago. Aqua at ikaw, Aqua at ikaw, Aqua at ikaw.